Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa ko taga Davao, sa Davao Region. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, at share. No? So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay uh, China. Dininay yung mga uh, aligasyon ni Senadora Imee Marcos patungkol doon sa may twenty-five na mga missile, ano, supersonic missile, uh, hyper, hypersonic missile, hindi pala, supersonic. Chug, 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 chug. Uh, so, dininay yun, no? So, yung una, ano to? Sabi dito ni Senadora Imee Marcos, tingin ng China talagang kumampi na tayo sa kaib-, uh, kalaban nila, which is Amerika. May nak-, uh, nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile sa pagbabasa natin. Um, ano ba yun? May mga BrahMos missile na sa Batanes. Ito yung sinasabi niya eh, na uh, pati daw sa Subic. So yung dalawang yun ang uunahin kasama ang Ilocos. Patay kayo diha. So, <laughs> palulubugin ni Pangulong Bongbong Marcos yung Ilocos. Uh, <laughs> bahala na kayo mga Ilocano dyan sa ading ninyong bangag. <laughs> Unahin tayo ipahamak. <laughs> Ay, naku po. Kasi may mga live fire na balikatan, nakakatakot nga eh. Ano ba yan? twenty-five ah. Hindi biro yun. So yun yung sinasabi ni Senadora Imee Marcos na uh, i-deny ng China. Mamaya basahin natin yung sinasabi ng China. Pero dito muna tayo nakakatawa. Si Senadora Imee Marcos may mga nakakalap na balita na hindi natin alam kung saan dahil wala siyang pinapakita din naman na ebidensya. <laughs> No, kung saan niya galing nakuha yung mga reports na yun, no? Dap-, dito naman kay uh, National Security Council, uh, itong director na si Jonathan Malaya, ah, oo, direct, uh, assistant director pala. Sabi niya, we will reach out the Senator Imee to get more information about her statement, uh, be, uh, statement because we are not aware of any of the security threats uh, she mentioned. So, ibig sabihin, lumalabas na chismosa, marites si Senadora Imee Marcos.
And beside, if ever totoo ang sinasabi ni Senadora Imee Marcos, bakit itong ating A F P N S C ay walang uh, reports na nakuha? Saan na yung mga kanilang intel funds? Hindi ba binigay ni Marcos o binigyan lang sila ni Bongbong Marcos kapiranggot at yung iba ginastos dyan sa mga pagpa-concert-concert nila dyan sa palasyo, gano'n? Uh, tanong lang yun ha. So sabi dito, hmm, the Philippines and People's Republic of China maintain cordial relation, uh, relations and we are committed to managing whatever, nawala na tuloy yun, managing whatever differences there may be, thus we see no threat of any imminent attack from uh, People's Republic of China. So yun, Senadora Imee Marcos, marites ka daw. <laughs> Marites daw si Senadora Imee Marcos. <laughs> Samantala, so sinabi ng China, ayun, dito tayo sa China, dininay ng China mga lalabs, mga bayots, no? Ang uh, tawag dito, saan ba yung Manila Times? So ito, The Manila Times, uh, dininay, no? Ito. China denies aiming missile at Philippine targets. Paano yan ngayon, Senadora Imee Marcos? Ilabas mo ang iyong mga uh, intelligence report na nakuha dahil dininay ka ngayon ng China. Lumalabas na sinungaling ka, Senadora Imee Marcos. Nag-iimbento ka ba ng uh, mga uh, nakakatakot to mga lalabs, mga bayots, ha? Hindi to biro na kung ano lang, na chismis lang to. Uh, nag-aano to, nagdudulot to ng takot sa sambayan ng Pilipino ngayon, lalo na dyan sa buong Luzon at Metro Manila, no? So sabi pa dito ng Manila Times, China ha, uh, has said that it does not pose a threat to the Philippines as it refuted claims by Senator Imee Marcos that Chinese missiles were aimed at, tar- uh, aimed at targets in the country. Marcos had posted a video on TikTok and Facebook in which she said that China had identified twenty-five targets that it would attack uh, with hypersonic missile. <clears throat> Kaya, Senadora Imee, mag, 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 magmaalaala mo kaya ka sa TikTok at saka sa Facebook. Sabihin mo ha kung saan mo nakuha yung intel reports mo para hindi kang lumalabas sa senadorang sinungaling.
Sabi pa dito, in a uh, press briefing in Beijing on Thursday, Mao Ning, spokes, uh, spokesman of China's Ministry of Foreign Affairs, said, "I'm not sure what the Philippine side, uh, side source was, but I can tell you that China is committed to peace." Ano yun? O, pa-sign up. Bakit ba ako pinagsa-sign up dito ng ano na to? O, China, uh, sana ba ako? P, uh, committed to uh, peaceful development and a national defense policy that is defensive uh, in nature, and China does not pose a threat to any country, which is correct din naman yun eh, dahil uh, never pati sa history ng ating bansa na sinakop po tayo ng China, unlike una-una yung uh, uh, Espanyol, Amerikano, Hapon, yun yung talagang uh, sumakop sa atin. Pero China wala, puro negosyo lang yun sila. So ngayon, mga lalabs, mga vayots, ito pa yung nakakaloka. Matatandaan din yun, matatandaan ninyo na si Brawner, yung A F P General Romeo Brawner, nagpa-media, uh, <clears throat> nagpa-press con at sinabi niya na, ayon dito sa U N T V, eh, inaatasan daw niya ngayon o nakikiusap daw siya o kung ano pang tawag dyan, Armed Forces of the Philippines is demand, oh yun pala, nag-demand ng sixty million pesos compensation for China following the June seventeenth incident in Ayungin Shoal for the damaged equipment and other items uh, taken by Chinese Coast Guard personnel. In addition, ano ba tong anak ko? Sige pa, ano, uh, chat. In addition, the A F P is also demanding the return of firearms taken by the Chinese and compensation for a Filipino soldier who lost uh, a finger in the incident. So ngayon, sinagot po dito si Brawner. Nakakahiya itong ating A F P General. Ano ba nangyari sa ating A F P General ngayon, no? Uh, para, nabulok din kagaya ng ating presidente. Yung utak nila ngayon, nabubulok. Eh, ewan ko ba anong nangyari ngayon dyan sa, ano nangyari dito sa administrasyon ng Bangag at Ngiwe. Wala talaga yung kanilang mga utak ngayon eh, nagkanda, uh, nagkanda tuyot. Uh, dahil siguro yan sa kaka, sa kakasinghot. So sinagot ng China, yung N T V News ulit, sabi ng China government, China tells the Philippines uh, to face consequences of own action. Ayun.
Pahiya dito si Brawner. Oh. After demand for damages from Ayungin clash, the Philippines said should face the consequences of its own action. Eh, nga kanina, no, this was the response of Chinese Foreign Ministry spokesman, uh, spokes, uh, ano ba to? Spokesperson Mao Ning after she, babae ba to? Kakaganina dun sa kabila. He, ngayon she. Ano ba? Ano ba talaga siya? Oh. Uh, after she was asked to comment on the Philippines' demand for sixty million in damages following the June seventeenth incident at Ayungin Shoal. So sabi pa dito, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior on Thursday, July fourth, said he had written a letter to Defense Secretary Gilberto Teodoro about their demand. Ayan, tanong, bayaran kaya kayo? Hmm, sinabi na dito, nila dito, you have to face consequences of your own action. Dahil bakit? Kayo ang may problema. Dahil bakit Navy ang pinadala ninyo ng mga resupply, uh, ng, uh, ng, uh, ope, uh, ano yun, resupply operation na yon, eh, hindi pa pagkain at sabi ni Attorney Roque ang dinala ninyo, kundi mga baril na sa, sa kasamaang palad na nakumpiska pa ngayon na dinidemand ng A F P na ibalik sa kanila. So ngayon, ano ba nangyari dito? He said, ah, ito sa Secretary Gibo Teodoro. He said Secretary Teodoro will transmit the letter to the Department of Foreign Affairs which, uh, ano, saan na ba ako? Which reached out to their counterparts in China. Brawner said the Chinese Coast Guard destroyed. So, hindi daw din sumagot yung China kung sila ba ay magbabayad or hindi. <laughs> So, so abangan po natin yon mga lalabs, mga vayots, no? So, ayun. Uh, napahiya dito si Senadora Imee Marcos at saka si Brawner sa aksyon nila about sa China. Ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayots, no? Bahala na kayo mag-isip, comment down below at babasahin ko at pupusuan. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.